Hi guys! Tara, samahan niyo po ako. Magluluto ako nitong masarap ulamin ngayong tag-ulan, nilagang baka. Naihanda ko na nga dyan yung mga mais, kamote at patatas. Kaya nilagay ko na siya dyan sa pinakuluan kong baka. Mga isa't kalahating oras ko nga yan pinakuluan, saka ko nilagay ang mga gulay. At nung kumulo na nga ulit ay isinunod ko na yung saging. At nung kumulo ulit ay nilagay ko na rin yung mga gulay. Sa punto na nga yan ay natimplahan ko na siya ng patis, asin at paminta. Naglagay na rin ako ng beef cubes. Parang lasang-lasa talaga yung baka. At ayan na nga po guys, luto na nga po yan, kaya naman naghanda na ako para kami makakain. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo po ang aking video for today. At kung nagustuhan nyo naman po, huwag nyo pong kalimutan mag-react, comment at mag-share.